Isang uh, magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan, na kung saan ay sasagot po tayo sa tanong ng isang uh, bata. No? Ay uh, based on my experience and also based on uh, research and also based on those uh, information na galing po sa kanila. Uh, paano ba ginagawa or paano ba nire-recruit ng isang mga mangre-recruit ng isang uh, kaliwang grupo? Kasi matatalino ang mga taong yan, mga kaibigan, kasi graduate yan ng uh, mga malalaking universidad sa Pilipinas or the uni- big university here in the country of the Philippines, mga kaibigan. Paano ba nila ginagawa ang uh, ganyang uh, gawain, mga kaibigan, sa mga kabataan natin sa Pilipinas? Paano ba ito ginagawa? Ito po yung ginagawa nila, mga kaibigan, sa pamagitan ng uh, uh, tinatawag natin sa psychology. Paano nila uh, mai-encounter ang uh, utak ng isang tao. Kahit estudyante, no, makukuha yan nila. Ay ginagawa yan nila, mga kaibigan, sa pamamagitan ng uh, history ng Pilipinas. Especially, mga kaibigan, ay uh, the history of the Philippines na kung saan uh, nung uh, Marcos regime, yan po ang kanilang uh, palaging gibalik-balik, no? Sa Bisaya pa, palaging uh, uh, binabaliktad ang totoong nangyayari sa martial law yan sa mga batang uh, uh, nire-recruit nila at niloloko nila at nilalason nila ang utak sa mga kabataan, especially for those people na nasa bukid, na katulad ho sa amin in the remote areas, no? Kaya pumapasok doon, especially sa mga magsasaka. Uh, kasi sa bundok kami nakatira, no? Yan, mga kaibigan, yan po ang kanilang nililecture sa mga kabataan. Unang-una dyan, pinapatawag yung mga matatanda, no? Diyan sila mag-create ng mga iba't ibang leader, no? Yan pala ay one of the stage na magiging uh, uh, masa or imbi ang isang area, no? At uh, paano naman ginagawa doon sa mga eskwelahan at sa mga doon sa mga ano, mga kaibigan? Ginagawa ng mga N P A na yan sa pamagitan ng uh, activist. Uh, activist is one of the most uh, breeding ground to become an N P A na magbaril uh, na yung mga anak ninyo. Akala ninyo, pinapaaral ninyo yan, pero later on, magdadala na yang, uh, magdadala na yan ng baril, pumupunta na yan sa bundok.
Huwag ninyong sabihin activist. Yung aktivista, mga kaibigan, is the, uh, the stage or isang uh, ano na para mag uh, N P A ang anak ninyo. No? At doon naman sa mga empleyado or nagtrabaho doon, ay mayroon na naman silang kinikreate na mga, hindi ko lang alam lahat ha, the based on my experience, mga kaibigan. And also research and study of that kinds of ano, mga kaibigan. Yan po ang ginagawa nila. Lahat po yan ay nagtatago sa batas. Lahat po yun sila ay pag may panahon, nagsisinungaling sa batas at uh, nagkakaroon ng uh, panahon, binubutasan ng batas. Mga sinungaling ang mga yan, mga kaibigan, alam ninyo. Kaya tandaan ninyo at uh, ingatan ninyo po ang utak, especially ng mga kabataan ho ninyo na nasa mga matataas na paaralan. Alam na po ninyo yan kung anong mga paaralan dito sa Pilipinas na laganap po ang uh, recruitment ng C P P, N D F, N P A sa mga paaralan na yan. So yan lang po, mga kaibigan. Dong, Inday, ikaw yung nagtatanong, yan, tandaan ninyo. Ingatan ninyo ang isipan ninyo na huwag kayong ma-recruit dyan. Wala jud mo'y kaugmaon, Dong, Inday.